Plan
Okay, good morning mga Inday. It's eleven, almost twelve na pala dito mga Inday. Then, ano, halos kagigising lang natin. And then, ginising na ako ng Uncle ninyo mga Inday. Then, pupunta tayo kasi nga, punta kasi kami ngayon sa Sportsman, Sportsman's Warehouse mga Inday kasi nga, mabibilhin kami ng tent. Kasi di ba last time, na ano yung ano natin tent, na talagang nagaw-, nagawarak-warak mga Inday kasi di ba lakas ng hangin, nawarak yung ano natin, tent. So today mga Inday, is punta kami ng Uncle ninyo doon, magtingin kami ng profane, profane love butane. Profane, yeah, profane, and then, yeah, profane, and then, ano, and a tent, was that hang, hanging, hanging tent?
Propane.
Hang, hanger tent? Love?
Uh, a canopy.
Hanging tent. Canopy?
Yeah.
Canopy. Yun.
Camping tent.
So mga hindi kasi nga sabi, <laughs> it's not, hey.
Can I pee? <laughs> Get it? Ah. Yeah.
So, ayun mga Inday. Ay, sabi niya mga Inday, di ba nung last time wala kaming masyadong pera mga Inday, kaya walang trabaho, sabi ng ninyo, baka this ano, camping natin, hindi tayo makabili ng ano, tent mga Inday. Kasi nga, medyo mahal nga mga Inday. Alam niyo mga Inday, pumunta kami sa uh, Sportsman's Warehouse, Warehouse. Ano siya, one hundred twenty mga Inday, one hundred nineteen point nine nine. So, one hundred twenty dollars na din yun mga Inday. So, ang mahal niya. Tapos sabi ng uncle ninyo na baka hindi tayo mag-tent. Sabi ko, ay, ayoko mga Inday, gusto ko may tent talaga. Na ganun kasi nga, pag umaga kasi mga Inday, pag hindi ka mag-tent mga Inday, mabasa, mabasa talaga lahat yung mga gamit ng ano mga Inday, ng, ay, ambon ba yung, kahit hindi siya umuulan mga Inday, tent, nagmo-moist talaga lahat ng ano mga Inday. So kailangan talaga may tent. Ayoko nang ganyan ako, ayoko basa-basa mga Inday kasi kung uupo ka o di basa, basa yung inuupuan mo. So kailangan ko talaga, kaya sabi ko kay ninyo, kahit ano, kahit ano mangyari, bili ka talaga ng tent. So ayun mga Inday, nakapag-trabaho si Uncle ninyo at saka nakapag, yung trabaho namin for a few days mga Inday, nakasweldo na siya doon and then yun. Kaya bibili kami today ng uh, hanger, hanging tent mga Inday. So ayun lang mga Inday. And then kasama pala yung mga anak niya. Una sila, oh, nakadating na sila mga Inday sa ano, Sportsman's Warehouse. So susunod na lang kami.
Yeah, yeah, yeah.
This is not a phase, my dear. Time heals the moment, but our hearts were frozen. Don't disappear. You were scared from not knowing, but I got a feeling that I'll be right here for the rest of my life. Just know that I'll give you love you'll never wanna share tonight. Tonight. But if the world isn't working the way that we found it when we were too young to love, our attention is running, five seconds is burning a hole in our racing hearts. I wish we could find the space, a great escape, where we could finally break the mold. If it's us that Wanted a happy after the fall. And I don't wanna change it all. And I don't wanna change it all. And I don't wanna change it all. And I don't wanna change it all.
Lie with me until the end. Tell me stories that I've heard a thousand and one times before. I beg. Let me fall into your eyes all over again.
I'll be right here for the rest of my life.
Two thousand years later.
So, andito na tayo mga inday, mga uncle.
Come on, Uncle. You bringing your mask or no?
Did I, can I?
If you wanted, but I don't know why.
Let's look at this.
Oh, fuck. She's forty. That just means you think everybody's staring at you because you're so hot.
No! So hot, so hot. I, I'm gonna stay in the,
What did you do?
I'm gonna stay in the room, in the car.
Okay. Lay down though so nobody can see you. Look at they drew on the back of the car.
So, oh my God.
A wiener.
So mga inday, sa uncle ninyo, pupunta na kami sa sports shop, Man's Warehouse. So yan yung mga inday yung.
Do what?
I'm shy to filming, love.
You don't. Yeah. Shy, shy, shy.
Go walk.
Shy, shy, shy. You want to sit in there?
You do.
You do.
Where are they?
You do. You that's where you want to go.
I think you need this. Oh, look at that.
Cop.
Hindi tayo makapag ano mga inday. Hindi tayo makapag, kailangan mag voice over kasi ang lakas ng music. Kaka-copyright tayo. There.
Right over here.
Ay mga inday yung anak ni ano. Hello. What?
I said you have to try on six different outfits.
Huh? Six over out, twenty-four out. Look at that. How much?
Five ninety-nine.
Oh, five ninety-nine na. Yeah. I thought it's four ninety-nine.
Four? They have a bigger one than these?
Get that. No, get that. What I mean is like they have a they have a seat set, like four in set.
There's, we have six. Six should be enough, right? I got
Okay. So you can bring all the gallons or get, bring water.
gallons of sale. Yeah, well, we just need the, the one just to fill up the river.
Look at look at this.
Yeah, two hundred twenty-nine dollars.
They're not low the price.
You load the e-show.
So, okay mga Inday, mga uncle, as you can see, andito na tayo ngayon sa Sportsman Warehouse. So, ang purpose talaga namin dito mga Inday is bibili talaga tayo ng tent. Kasi nga, di ba, kailangan talaga ng tent mga Inday kasi nga, every morning na lang sa camping or sa mountain, nagmo-moist talaga. So, so gusto ko talaga may tent mga Inday kaya para hindi nababasa yung mga gamit ba, like yung mga, uh, tawag nito, yung mga cooler, yung mga upo, especially yung mga upuan mga Inday. Alam naman, uupuan mo yung upuan na basa. So, kaya kailangan talaga ng ano mga Inday, um, tent. Tapos medyo, minsan mga Inday, mainit pa yung ano ba, araw. So alam naman, bilad-bilad ka doon mga Inday. Eh, tayo mga Pilipino, natatakot din tayo sa mga araw, mga lalo na ako mga Inday, Diyos ko Lord. Ano lang, uh, something like few minutes lang mga Inday, Diyos ko, baluga na ako pag mabilad ako sa araw mga Inday. Kaya sabi ko, Uncle Linyo, sana yung makatrabaho ka, ah, sana yung sweldo mo ngayon, makabili na tayo. So yun mga Inday, nakabili nga kami. So nakasahod na pala kami doon sa tinatrabaho namin ng for few days mga Inday, doon sinasabi kong si Jenny, yung owner ng ano, ng rancho kung saan kami nagtatrabaho. So nakasahod na kami mga Inday. And then hayan, kinuha na namin ni Uncle Niyo yung tent na gusto ko mga Inday. And then yes, yung sahod namin na yun mga Inday, pambayad lang din yun sa renta ng bahay. So may nagtatanong kasi doon mga Inday, Inday, may tanong ako, sabi niya ganyan, uh, sa, sa, ba- sa bahay ba, sino ba nagbabayad ng renta? So to be honest mga Inday, ang asawa ko talaga ang nagbabayad lahat-lahat dito sa like renta ng bahay, tubig, ilaw, gas, yung mga ganyan mga Inday, at saka internet. So siya lahat nagpo-provide dito sa bahay mga Inday. Kaya kung sinasabi niyo uh, maghahanap kami ng iba, di kami pwede maghanap ng iba mga Inday. Kasi nga si Uncle Ninyo is very family oriented siya. Ayaw niya iwan yung anak niyang inaanak niya mga Inday kasi nga naaawa siya mga Inday sa anak niya, lalo sa mga apo niya. So bali si Uncle Ninyo mga Inday, may puso yun na may puso si Uncle Ninyo ba na naaawa talaga siya. Alam niyo yung ayaw niya pabayaan yung pamilya niya. Katulad sa atin mga Filipino na very family oriented na kahit matanda na, kahit may ano, kasama pa din natin sa bahay, sinusuportahan pa din natin mga Inday. So si Uncle Ninyo mga Inday, ganun na ganun din siya na ayaw niya iwan yung uh, anak niya mga Inday kasi nga ayaw niyang walang kainin or walang ano, yung walang-wala mga Inday. So ayaw niya, di niya kaya talagang iwan. So ang ginawa talaga ni Uncle Ninyo mga Inday, sabi niya maghanap na lang tayo ng lupa na pwede natin tirahan sa Pilipinas for vacation natin soon, sabi niya ganyan. Kasi kung magsulo tayo dito, sabi niya ganyan, sobrang mahal din at saka yung anak ko hindi ko naman pwede iwan, nakakaawa din. So yun mga Inday, pumayag naman ako kasi nga mas much better na din yun mga Inday na may ano din kami bakasyonan ni Uncle Ninyo sa Pilipinas in case na uuwi kami sa Pilipinas mga Inday. So yun na lang mga Inday ang plano namin. Ay bali ano mga Inday, bali yung bahay kasi na binabayaran namin dito is two thousand eight hundred talaga siya mga Inday. Din kay Uncle Ninyo is one thousand eight hundred and then sa anak niya binabayad one thousand lang mga Inday kasi nga Kasi nga mga inday, di ba may mga bata, may mga anak pa sila, ganun. Yung anak ng Uncle Ninyo may mga anak ba? So, up, bali apo ni Uncle Ninyo na kailangan buhayin. So, kaya, kaya, kaya sinolder ni Uncle Ninyo yung, yung mga some of, sa mga, some of mga bills dito sa bahay. Kasi nga si Uncle Ninyo single pa noon eh. Hindi pa, wala, hindi pa siya nag-asawa. So, sinushoulder niya lahat. So, parang, parang nas, nakasanayan na ba? Ayan. So, ngayon, kahit andito ako mga inday, so wala namang problema sa akin yung mga inday kasi hindi naman ako ta- ang taong sulsulera na, no, gusto ko yung ganyan. So, mag-ano tayo, hindi ako ganun mga inday kasi nga, ako din na tao is pamilya oriented din ako mga inday. Tinutul- alam ko ang sitwasyon ng pamilya, alam ko ang sitwasyon ng ano. Kaya naiintindihan ko din mga inday. So sabi ko Uncle Ninyo, so ito na lang ang talagang magandang gawin natin dalawa, na magpatayo na lang tayo ng sarili nating bahay sa Pilipinas. Kasi in case na uuwi tayo, then invite ko lahat yung mga family ko para ma-meet mo naman yung family ko. Like mga reunion-reunion, mga inday, or kung gusto mo mag New Year tayo o Pasko doon, lang mga piyesta-piyesta, ganyan mga inday, naintindihan nyo ba ako? So, yun yun na lang ang plano namin mga inday.
Anyway mga inday, namit pala, ang namit palang, ang namit lang pala ni Uncle Ninyo mga inday is yung mga kapatid ko lang, mga pamangkin ko, ganyan. Pero yung isa kong kapatid sa Mindanao, hindi pa niya namit. At saka yung mga aunties and mga cousins ko mga inday, hindi pa niya namit ni Uncle Ninyo. So, kaya nga mga inday, ang balak namin is sa Mindanao kami talaga, sa Butuan City kami talaga maghanap ng lupa. Soon mga inday, if kaluyan kami ng Ginoo ba or bigyan kami ng grasya. So, doon na lang tayo sa Butuan City mga inday para mamit ni Uncle Ninyo yung relatives kasi nga doon naman talaga yung buong relatives ko mga inday sa Mindanao. So, ayun, dalhin natin sa Uncle Ninyo doon. So, yun lang mga inday. Sana nasagot ko yung katanungan, isang katanungan doon about sa, sa, sa bahay. So, anyway mga inday, as you can see, nag-ano na tayo, nagbili ako ng sombrero mga inday kay sobrang init talaga. Then, nakita niyo naman yung ano mga inday, nung after ko umuwi sa bahay, nung nag-, galing kami camping, then pag uwi ko mga inday, an-, nangitim talaga ang mukha ko mga inday. So, yan, bili-bili tayo ng sombrero kay mahilig tayo maggala-gala sa mountain. Ayan. And then, kailangan ko na din yung sombrero mga inday, kay in case magdilig-dilig tayo ng mga halaman natin or mag-fishing. So, may magagamit tayong sombrero. Kasi ang mga inday, mabilis talaga maano yung mukha ko. Wala ba akong problema mga inday kung itim yung katawan ko, ganyan. Basta yung mukha ko lang mga inday kasi nga, di ba, lalo na ngayon nasa social media na tayo, sabihin, ganyan yung mukha mo na nga, damages na. Tsaka alam niyo mga inday, nagpost ako sa Facebook ng no filter talaga siya mga inday. Then sabi, sabi ng ate ko, may nagsabi sa akin na bakit andyan ka na daw sa Amerika, wa-, hindi ka pa din daw nagbago, ganun pa din yung kutis mo. Sabi ko sa kanya, porket dito ba sa Amerika, agad kang gaganda, kikinis ka dito, bakit dito, bakit? Pumunta ba ako sa Amerika para magpa-retoke or magpa-gluta or magpa magpaganda? So hindi ako pumunta dito sa Amerika para magpaganda. Pumunta ako sa Amerika para mag-asawa at saka alagaan ko yung asawa ko. So tanggalin nila yung thoughts nila na expecting nila na Lalo na sa atin mga Filipino na kahit for example punta ka sa ibang bansa mga inday, dapat talaga pag uwi mo maganda ka talaga, dapat diyosa ka talaga. So no, hindi ganyan. Tapos may ibang thoughts pa sila mga inday na porkit nakapangasawa ka ng foreigner, so ang ano nila mga inday na mayaman ka na or mapera ka na. So may anak-anakan ako mga inday, sabi niya ganyan, Mami, may nagsabi sa akin dito na dapat daw gayahin kita kasi nga nakapangasawa ka ng foreigner, mayaman ka na daw ngayon, maganda na daw yung buhay mo. So sabi ko ganyan, yes, maganda yung buhay ko sa, kasi mabait yung asawa ko. Pero yung mayaman, hindi talaga totoo yun. So ang buhay ko dito is normal lang din, sabi ko ganyan. So bakit iniisip nilang ganyan na kasi porkit nakapangasawa ka ng foreigner, eh, mayaman ka na. Okay lang sana kung businessman yung napangasawa ko kasi i-ano ko talaga na, i-declare ko talaga na mayaman ako. Hindi, sabi ko nagre-renta lang din kami, normal lang din yung buhay namin dito. At saka kung mayaman yung asawa ko, sa tingin niyo ba mag-vlog pa ako, i-ano ko pa yung social media yung buhay ko dito sa Amerika? Sabi ko, hindi na. Kasi nga, mayaman na kami ngayon. Eh, wala eh. Normal lang talaga. Ayan, kaya may nag- nag-uutang-utang sa akin ng pera mga inday. Sinasabi ko talaga walang pera kasi nga, kahit magalit pa yung iba mga inday, hindi ko talaga pinapautang kasi nga, wala naman talaga akong ipapautang. Wala akong pera kasi ako nga din mga inday sa sarili ko. Nangungutang lang din ako. So sabi ko sa kanila, hindi ganun. Sabi ko ganyan, swertihan lang talaga yung mga tao dito na mayaman yung asawa ng mga businessman, mga owner ng mga kung ano-ano, et cetera. Ganyan, katulad ng mga pinsan ko na nakapangasawa ng mga mayaman, mga inday. So yun talaga, makasanaol ka na lang talaga na ako, normal lang yung napangasawa ko mga inday. Pero swerte naman ako kasi nga sobrang bait naman ni Uncle ninyo mga inday. Swerte din ako sa mga in-laws ko. So ayun lang. So sana tanggalin yung ibang thoughts nyo na ano, porkit nasa Amerika na, gaganda na, magmukha ka ng, magmukha ka na si Marian Rivera pag uwi mo, or pag ano, uwi mo doon, limpak-limpak yung dollars dalhin mo. Hello, dollars din ang babayaran dito, may taxes pa. Pasalamat ko sa Pilipinas, wala halos taxes, wala halos binabayaran ano.
So yun mga inday, nakabili ako ng tsinelas ko mga inday. Kaso di Ginoo ko Lord, ang price ng tsinelas eh. forty dollars. Pero binili ko yung mga inday, use my own money. Baka sabihin niyo naman, bili ka kay Uncle. Hindi mga inday, nagbili ako my own money mga inday. And bumili ako ng sombrero.
This is happy again.
Can I wear, can I wear my hat in, inside?
We have our overhang. What?
Can I wear this inside?
Yeah.
Maybe they think, oh my God, you steal it. Ang daming chichi barichi ni Uncle. This is in this other car.
Put it behind the seat.
Yeah. I wear this in camping.
Why not?
Alam mo, tsinelas mga ka-pricey din. School Lord, maka-stress yung price dito. <laughs>
Those are good when you gotta get out your tent at night.
Yeah.
I put them there. I can wear them at night if I got to pee.
Exact.
Exact. It says exact.
I can also wear that in the house, inside the house.
So yung mga inday, hindi pa ako nakapaglinis ng kwarto namin. Sobrang kalat-kalat. Then today is mag-ano ako, maglaba ako lahat ng mga bedsheet, blankets, at saka mga covers sa mga pillow mga inday. Kasi nga si Uncle ninyo minsan, pag galing trabaho, mga dire-, diretso sa, sa, sa bed. Kaya yung bed namin mga inday, maalikabok din minsan. Ayan, kaya every like four days to five days, naglalaba ako ng higaan mga inday. Kasi Uncle ninyo ba? Nasanay na kasi siya mga inday. Alam niyo mga inday, dito sa ano, sa U S, ang mga tao dito mga inday, yung mga sapatos nila, pinapasok nila sa bahay. Ewan ko kung sa ano lang, pero sa amin mga, mga inday sa Mindanao, mga Bisaya, yung tsinelas mga inday, iniiwan sa ba-, labas ng bahay. Pero dito mga inday, pinapasok nila, uy, kahit madumi pa, kahit maputik pa yan. Pana-, pinapasok nila diretso kwarto. So kaya kailangan ko mga inday maglinis at saka maglaba palagi kasi nga sa uncle ninyo may pagka-slide. Kahit, kahit na ano mga inday napapagalitan ko, wala. Sanay na sanay na siya. So ayan.
That what?
They have C C T V.
They have a T V?
C C T V in case they're they think that.
No, no, you got the receipts in your pocket, don't you? Yeah.
Yeah, I know.
Well, the girls will remember that.
Where's the receipts? Where's the receipts of all the that you pay?
I pay for what?
All the receipts that pay. The,
Just now I handed them to you with the money.
oh yeah. Oh yeah. Here.
Poor Lucci.
Hey, those are nice looking boots. If my if my knees weren't so fucked up, that's what my Nike.
So yun mga inday, pauwi na kami. Nakabili na kami ng mga kailangan namin. Ayun yung mga inday, may ano ko sabihin sa inyo. Nakabili ako ng ano, nakabili ako ng Crocs. Hindi siya Crocs mga inday, pero para siyang Crocs na ano ba, material. Alam niyo mga inday, pag sa initan siya, mababilad sa initan, nakalimutan ko kasi minsan na, yung isang Crocs ko, ay hindi siya Crocs talaga mga inday, parang Crocs lang talaga siya, Le- leather ba siya, leather. Ah, leather ba? Parang tsinelas ang ano niya mga inday. So ngayon, nakalimutan, just put in here love. So nakalimutan ko siyang mga ano mga inday, ipasok sa loob kasi nga, nag, sa labas, what?
It's got to, it's gonna, it's gonna fall, love. You have to hold. It's gonna fall.
So sa labas ako mga inday, kaya nag ano man ako, nagbisbis ako ng mga ano, tanim.
Hold on for long.
So ngayon mga inday, nakalimutan ko, alam niyo mga inday, ginawa doon, nag, nangyari doon sa, sa ano, tsinelas, nag-shrink siya mga inday.
Wait, wait, bah, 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 bah.
Lumiit siya, tapos hindi ko nakasya. Tapos tumigas siya, sabi ko, dami kong tawa.
What do you? Oh,
Kasi sa Pilipinas mga inday, kahit ibilad-bilad mo yung mga Crocs doon, hindi naman siya na, hindi naman siya lumiliit, di ba? Hindi siya ano. Tapos dito mga inday, alam mo, yung ibang damit ko mga inday, like yung mga pajama ko mga inday na matat mahahaba mga inday, nabili ko sa Shein. Pag winawashing ko mga inday, lumiliit siya lalo. Kaya di ko na nasuot yung iba kasi nga naging, ano na, naging maliit na siya.
wave. They're right there.
<laughs> I looking there.
<laughs> I know.
<laughs>
You're like,
So, ayun mga inday. So, sana ito mga inday nabili natin kasi may medyo pagkamahalan. Nabili ko lang kasi yun sa ano, sa Target mga inday, ten dollars lang mga inday. Ito, nabili ko naman ito mga inday, forty dollars siya. Ayan. So, sana hindi siya mag-shrink mga inday kasi maganda talaga siya mga inday. So, may pangbahay na tayo. Saka dalhin natin din sa pang-camping mga inday kasi in case, for example, lalabas tayo ng camping. So, hindi pa na tayo, hindi na tayo magbubutas butas pa. Ito, diretso na lang salpak sa paa, labas agad. So, ayun lang mga inday. Nakabili na tayo ng ating kailangan for today's video. So, ayun. And then, maglilinis na ako ng bahay after na. Pauwi na kami mga inday kasi walang kasama si Lucci sa bahay. Nag, nag ano na yun, nagsigaw-sigaw na yun si Lucci. He's screaming, love. Maybe he's screaming.
oh, Lucci?
Screaming. <laughs>
Oh yeah, he's not happy. He's crying. He's gonna be all sweaty and barking so much. Going back and to the window, to the door, to the couch, to the window, the door, to the couch, like a little triangle.
Yeah. Yeah.
Are you gonna just cook that stuff you have in the fridge now, or you wanna go get something to eat?
I'm gonna cook that.
You don't wanna stop and get anything?
That's what I cooked last night, but it's burning, burn.
Yeah. Do you want? You, are we? So you're not gonna stop?
No, I don't like.
Alrighty.
Mm-hmm.
See, this way is over by Bobby's longer to get to the freeway.
Yeah, I know. I wish we can, I wish we can like draw, we can see that like in the people in the street selling a mango or selling fruits.
Oh, yeah.
Gusto ko ng mangga mga inday. Is that like that big? Did they rent it? Like that big?
Huh?
Like that big?
That I I no. Well, theirs they're not pulling theirs. They're driving it. So I'm not sure how big theirs is. It might be like that, but they're driving. It's got a motor inside of it. You drive it.
Yeah. So, ayan lang mga inday, ating kaganapan for today video.
Your new shoes?
Yeah, I already show them. So, ito yung nabili ko mga inday. Ayan, ang ganda. Diba? Gustong gusto ko siya mga inday kasi fitted sa paa ko. And then, maganda siya talaga mga inday. Kaso ang mahal! Diyos ko Lord! Dos mil na mga ito. Dos mil na sa Pilipinas mga inday. Pero syempre mga inday, nakasweldo naman tayo sa YouTube. Kaya, we need to treat ourselves to mga inday. Hindi yung palaging winawaldas natin yung pera natin mga inday. You need to treat ourselves. Kasi deserving din natin mga inday to all the hard work. Charot! So thank you so much mga inday. Dahil sa inyo mga inday, nakakabili na tayo ng mga dahil sa inyo mga inday, nakakabili na ako ng mga ano ko, some, some needs ko mga inday. So yun lang, pakita ko sa inyo yung place mga inday para ma para mag-enjoy kayo and ma-explore din kayo mga inday and mga uncle ko. I love you, bye! Mwah.
Crowded places, feel it sinking in. Lonely faces, say you need a friend. No matter the distance, I will always be there. No more inhibition, I'll show you I care. You've been lost and alone in the city lights, I know. Getting high, feeling low, and it's out of your control. You should know that I won't leave you. I'll stay beside you. I'm never letting you go. You've been lost and alone in the city lights, I know. But I will guide you home. But I will guide you home. But I will guide you home.
Fight your battles, always by yourself. In the shadows, hear you cry for help. No matter the
Meanwhile.
Do you hear the mama? Do you hear mama? Ooh.
Say hi to mga Inday, Luch. Luchi.
Say hi, Luch.
Ay, mga Inday.
Say hello, potassium toast. Hello, there's T V Ring.
So, yung mga Inday, si Luchi sobrang mata sundra, matanda na pala siya mga Inday.
I'm a famous, I'm a famous, I'm a famous, I'm famous.
Matanda na siya, kaya ganyan yung look niya. Na, na, nabubungal na ba siya? Or natatanggal yung mga ngipin niya kasi nga he's getting old, yeah?
Yeah. Could be an old moon.
Poor Luchi. Oh, so cute dog. Napakalambing niya na aso mga Inday. Tsaka na, look at their zucchini, love. They have a, they have a flower.
Mm-hmm.
Yung zucchini nila mga Inday, may flowers na. So dito kami sa likod mga Inday, relaxing kasi mainit sa loob. Ayan.